Kasama natin si Rihanna ng Team Science Pinas. Kamusta? How do you feel that uh, you're uh, now here?
Hindi ako makapaniwala. <laughs> Nagulat ako na umabot kami dito, pero super grateful. Uh, first time ko <laughs> na umabot dito. So thank you so much. At syempre, sa tulong yun ng aking Science Pinas family and of course, D O S T V.
Deserve na deserve.
Deserve, opo.
Deserve na deserve. At deserve na deserve din uh, ng charitable institution na pagbibigyan ng twenty thousand. Ano ba yung uh, napili ninyo?
So napili po namin ang Doctor Arcadio Santos High School. Um, ito po ay isa sa po sa mga um, advocacy ng D O S T is science communication. So makakatulong po ito for the publications of newsletters or mga official papers po nila.
Grabe. At ang target po ng Science Pinas ay mag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand pesos. Alright, then it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Yeah, let's go. Ito, imagine, ah, kapag may nagpapatulong sa'yo at sabing, uh, sige na, please, saglit lang to. Ilang minuto kaya yon? Go.
Five minutes.
Dahilan kung bakit ka hindi mag-a-attend sa kasal ng iyong kaibigan.
Uh, wala akong pera.
Fill in the blank. Resibo ng blank.
Rece- pass.
Ano ang dadalhin mo kung mag-ahunting ka sa gubat?
Kutsilyo.
Pwedeng kandila lang ang ilaw kung ito ang gagawin mo.
Uh, magbasa.
Fill in the blank, resibo ng blank.
Ng grocery.
Let's go, Rihanna. Tingnan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Kapag uh, may nagpatulong sa'yo, sabi, sige na, mabilis lang. Sabi mo, five minutes. Ang sabi ng survey ay, nice one. Good start. Dahilan kung bakit hindi ka a-attend sa kasal ng kaibigan, wala kang walang pera. Survey? Hop, wala. Fill in the blank, resibo ng grocery. Survey? Meron. Ano ang dadalhin mo kung mag-ahunting sa gubat? Kutsilyo. Survey. Nice. Pwedeng kandila lang ilaw kung itong gagawin mo magbasa. Tagalin mo na lang ng konti. Nandyan ba ang magbasa? Yes, sixty-five. Not bad at all.
Not bad, not bad.
Not bad, Rihanna.
Mark, wait. Bawiin mo to.
Yes. Let's welcome back Mark. Mark. Okay, ito na. Si Rihanna, sixty-five ang nakuha. Means one hundred thirty-five to go. Makikita na ng viewers ang sagot.
Okay.
You got this, Mark. Give me twenty-five seconds on the clock. Ito. Kapag may nagpatulong sa'yo, sabi niya, oh, um, sige na, please, saglit lang to. Pag sinabing saglit lang to, ilang minuto kaya yung ibig niya sabihin? Go.
Isang oras.
Dahilan kung bakit hindi ka a-attend sa kasal ng iyong kaibigan.
May sakit.
Fill in the blank. Resibo ng blank.
Resibo ng...
Ng kinain.
Ano ang dadalhin mo kung maghahunting ka sa gubat?
Barel.
Pwedeng kandila lang ang ilaw kung ito ang gagawin mo. Kandila lang. Anong gagawin mo?
Fine dining dinner.
Dinner! Mark, we need one hundred thirty-five.
Oh.
Oh, ito, ito. Unahin natin to. Hmm. Pwedeng kandila lang ang ilaw kung ito ang gagawin mo. Ang sabi mo ay, dinner. Fine dining dinner.
Hmm.
Ang sabi ng survey dyan?
Dinner. <laughs> Yes!
Top answer!
Ay! Ang taas!
Wow! Top answer yan.
Hindi, totoo naman.
Anong dadalhin mo kung maghahunting ka? Eto.
Hoy!
Sabi mo, baril.
Baril!
Ang sabi ng survey, top answer!
Baril! Hoy! Ang galing! Ang galing! Ang galing! <laughs>
Fill in the blank. Resibo ng restaurant.
Oh, restaurant.
Kinain.
Kinain.
Survey? Meron.
Oh.
Ang top answer ay resibo ng kuryente.
Ah, kuryente.
Tapos next, tubig. Resibo ng tubig.
Oh.
Dahilan kung ba't hindi ka a-attend sa kasal ng kaibigan dahil may sakit.
May sakit.
Ang sabi ng survey?
Tama! Yes!
Meron.
Oy!
Ang top answer ay walang regalo. Iba yun sa walang pera. Iba yun. Magkaiba yun. Magkaiba yun. Kapag may nagpapatulong sa'yo, sabi na ilang minuto ko yung saglit lang, sabi mo ay one hour.
Isang oras.
Parang hindi saglit yun ah. Parang wala kang bilib sa mga kaibigan mo ah.
Uh, wala, wala. <laughs> Kunwari saglit, pero matagal yun.
<laughs> Okay, isang oras. Ang sabi ng survey sa isang oras ay,
Ay!
isa rin. Five minutes ang top answer nakuha mo, Liana.
Ah, five minutes.
Anyway, congratulations. Nanalo pa rin sila ng one hundred thousand pesos.
Ay, yes!